Ka na dito sa Eastridge?
Magpapatingin ako sa gynae ko.
Sa dami ng ospital dito sa Pilipinas, talagang dito sa Eastridge?
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa tagal nga ng pagtatago nitong si Doctor Carlos Benitez, ay unti-unti na ngang lumalabas ang buong katotohanan tungkol sa kanyang natatagong mga sekreto. Dumating nga sa Eastridge Hospital si Irene at sinabi nga nito na doon na siya regular na magpapacheck up sa kanyang O B at galit na galit nga si Doctor Carlos Benitez dahil pakiramdam niya ay merong intensyong hindi maganda si Irene sa kanyang pagbabalik. Ginawa naman ni Irene ang lahat upang mapalapit kay Lynette at upang makuha ang loob nito. Subalit ang hindi alam ni Lynette ay ito naman talaga ang tunay na asawa ni Doctor Carlos Benitez. Ayon kay Irene ay hindi niya titigilan si Doctor Carlos Benitez kapag hindi nito ibinigay ang malaking pera na hinihingi niya dito. Galit na galit nga na kinumpronta ni Doctor Carlos Benitez itong kanyang asawa na si Irene at sinabi na tigil-tigilan niya na ang panghihimasok sa buhay nito dahil matagal na silang wala. Ngunit ayon nga kay Irene ay hindi naman sila nag-divorce kahit wala siyang magagawa kung gugustuhin nitong bumalik. Samantala, sa pananatili nga ni Doktora Annalyn Santos sa Apex Hospital ay araw-araw niyang dinadalaw ang kanyang lolo at unti-unti naman itong gumagaling. Medyo hirap pa rin ang matanda sa kanyang mga pinagdadaanan pero magandang indikasyon nga na medyo okay na ang kanyang mga vital signs. Kung kaya naman, sa mga araw nga na lumipas, ay unti-unti na rin nagkamalay ang matanda. Nirecord nga ni Doktora Annalyn Santos ang usapan nila ni Don Pepe at sinabi nga nito na si Zoe talaga ang tumulak sa kanya at upang itago ang kanyang sikreto ay ginawa niya iyon. Sinabi rin ng matanda na ang tunay na dahilan kung bakit iyon nagawa ni Zoe ay dahil ito talaga ay panganay na anak ni Doctor Carlos Benitez. Gulat na gulat nga si Zoe na hindi pala nagawa ni Doktora Annalyn Santos na maitago ang kanyang sekreto dahil agad nga nitong kinumpronta si Doctor Carlos Benitez.